Ah, dito ka dapat mag-booking.
Oo nga. Ganda dito.
Puro kayo na lang ganyan.
Sige na.
Booking na.
Sundan mo na lang ako. Pag doon. Ito yung Remulla Drive. Ganda, di ba? Tatay, tingin ka dito. Ganda dito. Peaceful. Tsaka ang ganda ng lugar, ah. At may butas dito.
Yung mga tanim mo.
Slide to slide. Ano kayang tatanim niya dyan? Tatay.
Gulay.
Galing naman, sipag naman ni Kuya. Ayan natin si Kuya.
Babae yan.
Ay, babae pala. Labo talaga ng mata ko. Ano kayang tinatanim niya? Kamatis? Kamatis yan o mais? Kasi may ano eh, may kapitan oh. O ampalaya.